Samantala, para sa ibayong pag-unlad ng ating ekonomiya, aarangkada na sa Kamara ngayong araw ang talakayan tungkol sa Economic Charter Change. Bukod naman dito, uusad na rin ang diskusyon sa mababang kapulungan kaugnay ng wage hike bills at panukalang gawin ng legal ang operasyon ng motorcycle taxi sa bansa. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Gugulong na ngayong araw sa Kamara ang deliberasyon sa Resolution of Both Houses Number seven sa pamamagitan ng pagbuo ng House Committee of the Whole. Layo ng R B H seven na katulad lang din ng R B H six ng Senado na maamyendahan na ang ilang restrictive economic provisions ng konstitusyon. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Junior, parang plenary session ang diskusyon ng Committee of the Whole dahil bawat mambabatas ay maaring magbahagi ng kanilang pananaw at magtanong. Kamakailan lang, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ang nagbaba ng kautusan para umusad ang economic charter change. Nakikita niyang mang-eengganyo kasi ito ng foreign direct investment sa Pilipinas. Bukod naman sa R B H seven, sisimulan na ring talakayin sa committee level ng Kamara ang iba't ibang wage hike bills sa loob ng linggong ito. Ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, masyadong maliit ang ipinasang one hundred pesos daily wage hike bill ng Senado. Kaya naman target ng Kamara ang nasa one hundred fifty hanggang three hundred fifty pesos na dagdag sa arawang kita ng mga manggagawa. Sabi ni Dalipe, misyon ng mga kongresista na maibsan ang financial burden ng mga Pilipino. Samantala, inanunsyo ni House Speaker Martin Romualdez na bibigyang prioridad na rin ng Kamara ang pagsasabatas sa panukalang gawin ng legal ang operasyon ng mga motorcycle taxi sa bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.